Aabot sa halos isang milyon ang halaga ng illegal na droga ang nakuha ng mga kapulisan sa bayan ng Bugallon dito sa lalawigan ng Pangasinan sa implementasyon ng search warrant doon. Ayon sa impormasyon, nagsagawa ng operasyon sa Barangay Umanday sa nabanggit na bayan ng mga kapulisan sa bisa ng isang search warrant na mula sa Branch forty ng R T C sa Dagupan City. Nagresulta ito sa pagkakaaresto sa isang Ken Mark Bustillos, tatlumpu't isang taong gulang, residente ng nasabing lugar kung saan nakakuha ang mga kapulisan ng isang plastic bag na naglalaman ng hininalang shabu at isang sachet na naglalaman ng mga shabu residue. Umaabot sa one hundred twenty-three point one five grams ang nasabing timbang ng nasabing illegal drugs na nagkakahalaga ng eight hundred thirty-seven thousand pesos mahigit ang tinatayang halaga nito. Nakatakda namang sampa ng kaso sa paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five si Bustillos na ngayon ay hawak na ng kapulisan. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.